So yan po at kami ay pumunta dito sa taniman ngayon. At kami po ay kukuha ng puso ng saging at kamuting kahoy po. Yung pong puso ay amin pong ibiberdura dun sa aming lulutuing pata ng baboy.
Ano?
Ah, panali.
Ano ba natitipin dito?
So yan po at kami ay kukuha ng puso ng saging. Yan po. Yan po yung mga tanim ni Ate Huya at ni Tilat. At si Ate po ay nangunguha na ng San Fernando. At idadagdag ko po pamberdura. Nasa apat yata, mahal. Yung ano ay puso ng saging. At ito naman po yung tanim din ni Ate Huya at ni Tilat na tordan. <laughs> Iya.
Guys, ganito lang pagkuha ng puso. Ayok!
<laughs> Nahuto. Ay, malaki pala naman.
Ayok!
Iyan. Ay.
Ayok!
<laughs> Ala, luloy. Tagay mo na lang. Pataga kaya gawin mo.
At nagturo pa.
Oh, yan. Yan, <laughs> may gipay taga. <laughs> Ay, yung pakarit, eh, baka mamaya magtulpi sa iyo. Yan, tagay mo.
Malambot yung dulo. Guys, ganito pala ang pagkuha.
Iya.
Ay.
Ando. Ayun.
<laughs>
Ah.
Ay, malambot.
Malambot yung kahoy.
Abay, yung may ipil-ipil lang.
Okay. Oo.
Kaya dito po pagtiknik pagtiba.
Opya! So, yan po at may hinog na dalawang papaya.
Mama!
Yan, nakakatuwa po. Napakakinis. Ito po tanim din ni Ate Huya.
Wala na tanggalin ng puso.
Papa, pumili ka muna.
<laughs>
Si Luli. Ang pangalan dito si Luli. Ito tayo yung bahay natin.
Ay!
Natulo. Naku, mahirap kuhain.
Kaya. Susublong ko ikaw.
Mali, oh, ito din.
<laughs> May alalat. Oo.
Go! Go! Ano ba yan?
Sabi ba yun? Nagkakayat may tagatulak pa.
Oh, ito yung ate ko, ganun lang.
Kaya nga, laki.
Ay, yung ganun di pangit at ma, ano ay.
Laki naman. Ayaw ko, baka di matamis.
Oh, baka ay matamis.
Hindi, huwag ka malikot.
Siguro di. Ay.
Pero tinggalag po kami.
Oh.
Wala.
Ay, pumangit.
Ugat lang.
Ito.
Pangit hani siya.
Ay, kay batuhan na.
Hindi.
Gawa ng pulos bato ate.
Lulo, ah, mali. Gawa ng ugat ng.
Ano ay niyog yan hani. Diyan naman pala ni tate inilagay. Hindi talaga lalaki.
Oh.
Sayang.
Hindi magkakaigi.
Oh, nabulok na pati.
Bulok na pati.
Wala.
Wala, bulok po.
Napakwala sa ugat. Maganda nga sa lulo.
Nabulok na.
Malaki lang po ang puno. Oh, wala.
Ay, maganda la ay katawan ani.
Oho.
Oh, malaki pala katawan.
Hindi, gawa lang napatanti doon sa puno, ayun sa puno.
Hindi po.
Ay, nabubulok na.
Mga bulok na.
Ano, gango na.
Eh, rito ito.
Uy, doon ako.
So, pangpangula naman kay Malay ay nakakakuha ka. Ang pambagsak.
Yung mga dinosaur, dito mga dinosaur, dito yung mga girl. Dito yung mga girl. Oh. Are you ready na? Opo!
Oh. Uy, magaganda na nga yung talbo. Ang
Uy, saan ba mga girl?
Mm.
Atoy dito.
Shade.
Wala ba?
Di pa sana eh.
Mm.
Jesus, Maria po.
Dito na lang nga.
Uy, kay Malay.
Dito na nga.
Ay, nabubulok na. Ito ah, Luloy. Hindi ko kaya. Ito. Ako nangangabo.
Ugugin mo.
Huwag daw eh nga.
Aray. Aba, oh, may isang malaking kidya. Ako ha.
Pero daw.
Di kita Maria, hindi pinapatay.
Ay, ka masige ugog. Ay, si Matindi, ah, hindi aring ugugin siya mili.
Para mga putol-putol mahal.
Malaki. Kaya ako nagkakang.
Ah, di pa naman yung putol. Eh, gawa na nga may ay.
Luna Nili!
Mahal, may ano na siya.
Luna Nili, parang po.
Yung iba po yung mga nabulok na at ano ay,
Laki.
Kaya ako nagkakang, hindi ko ma...
Hindi, bukod pa yung sa ano.
iba po yung nabubulok na. At ano po dito po bagay laging madalas maulan. Yan ang ganun tinaistakan ng tubig yan, yung ilalim.
Labas na kayo din.
Yeah, pa. Tigas.
Dali, tulong kayo ni ate.
Saan? Yung aking hinaw.
Dito na. Pulansit ang dugo.
<laughs>
At wala si Tonto.
At walang sit na kami ng dugo. Tumaka.
<laughs> Baka na tinatapakan niyo yung ho!
Oh, ay laki yun.
Aba, ay laki!
Kaya pala ako naghihirap.
Naputol.
Hukayin mo.
Mahal!
<laughs> Kaya pala, <laughs> talaga hindi ko nga mabuhat kanina.
Sobrang laki! Aba, malaki pa sa braso.
Yung baraso. Shane!
Aba, ay mahal. Dati hindi natin na ano. Dalawa mahal silang naputol. Aba, ay kung ganayan lahat, ate.
Pwede naman namin makikita. <laughs> Niluloy.
Yan po, kukunin ni Mahal yung naputol. Sayang.
Shane kay Buhangin.
Mahal, laki yan eh.
Shane.
Guys.
So yan po yung kaputol. Aming hinahanap pa.
Alimango. Ito pala po guys yung sipit.
<laughs>
Ito yung sipit.
Dahil naman ko, pabor mo kayo.
Ay, mga isang dangkal pa ni.
Abay, wari ko.
Ayaw, matanggal.
Kailangan mo yung guys. U naman. Si U naman.
Ay, ang nani nga pala yung papakuha ng salay. Shane, kinuha ba din ha?
Oo naman. Dapat mag-iintay patient. Ha?
Dati patient.
Dapat hindi malikot at tahimik. Dapat bibigyan ang asi. Aray! Bibigyan ni
<laughs> Hirap na hirap na po yung asawa.
Oo, eh, hindi nga kita mananeko.
Ang pawis-pawis na.
Gayahin mo ako.
Paikutin mo, mahal. Huwag ay. Aba, grabe po kalalim.
O, sinintay mo.
Sa sobrang laki po.
Dito.
Sobrang laki po ng kamuting iyon. Aba.
Si Maloy yata.
Ikaw, honey. Ikaw, Shane, hindi ka na makain.
Ayaw ko na nga dito sa kalapit ni Maloy.
Marunong ga ng alimango ito.
Sindasin! Nasaan ka na? Iihi ka pa.
So yan po takin luluto niyan bukas sa binagkat. At si Nini po bukas ay 5 months na.
Sayang nga pala kung iniwan natin.
O di. Kaso nga talaga eh, sa sobrang lalim din han eh. Yan mo din mali may kalapit na maliit.
Pantay mong mother.
At nagpapakuha ate si nanay.
Buka natin.
So yan po si nanay daw ay nagbilin kay ate ng salay pananim.
Pero wala
Mama, nahulog na. Baka
Kaya ulit. Kaya mapapalo.
Sa laki na po nung nahukayan ng asawa ko.
Sayang pag nabali.
Nakinig. Pinapapalo ko na. Pinakita ko nahawuan pati.
Ayo.
Oh, naputo. Oh, tingnan mo ate kalaki.
Oo, naputulan pa. Oh, dalawang ganun, nanay, oo.
Ate,
Putol pa sa dulo.
Oh.
sayang oh, naputo.
Ay, kakunti na.
Okay na, maliit naman.
Pero maliit na ito ate. Ito yung dulo na lang.
Kakunti na yun.
Tingnan po ninyo, kalaki nung maiiwan pa sana.
Idugsong mo.
Ganito po. Sige mahal. Yan, tingnan niyo po oh. Aba mahal. Grabe kalaki.
Oo. Picture mo na haba.
Oo ah. Ilan dangkal kaya?
Apat na ka.
Apat na dangkal po.
Ganun mo, pitch together.
Laki.
Ah, sige mahal, putulin mo yung doon mo na mahal putulin ah.
<laughs> Nakikita ng tatay, abay.
Lie down. What the
Kaya pala hindi gagalaw yan ay.
Ibubunot ko kaya lang ito, hinuli at ang bunutin.
Hey,
Hindi po ni ate kanina kaya ay. Na siya lang mag-isa. Yan pala may hagot kalaki ang laman.
yeah.
Laki.
Meron mo yan. Kalahati.
Ate, yan pala ay pwede ko ng pambagkat.
Wow, ilang kilo na?
Oo ah.
Oy!
Malaki pa sa hita ni Maloy.
Oy, abay, iti, tatlo ang kakain.
Ilang kilo na?
Pag binagkat.
Ilang kilo na ilang kilo na isang lamang yun?
Ay, awan, ano kilo niya.
Aba.
Tama na yun, madami na yan.
Oo nga. So yan po't kami marami na namang naani. Basta't kami pumunta. Iya, ang puso ng saging. Aray na maglako sa bayan. Yan ang. Iya, dami.
Oh, pwede pa. Ito ang torda. Iba naman ang puso, iba ang torda.
Tayo.
Kaya makuha.
So yan po't kami uuwi na. So yan po.
Hindi tayo may lalagyan, ay ako na
At kay tatay na po iyang inuubakan. At pamberdura po namin sa pata.
nanay naluluwalat na.
So yan po yung aming mga na-harvest.
Okay na, ito.
So yan po, apat na ganyan po ang aming ilalagay. Masarap po yung maraming gulay. Tatay, sarap po yung patis mo. Hani, kung may okay na yung patis mo, hindi pa yun ari, tatay.
Ba, aray. Sige, kaya mo punuin ha.
So yan po, akin lang po muna itong ibababad sa tubig na may asin para po hindi siya mangitim.
Kaya.
So yan po, ito kinakaluto na ng aming merienda.
Okay, pinindot na ako diyan. Okay, pinindot na ako diyan. Tingnan na. Ito. Tingnan na ito.
Ano?
Doon nga sa kamote, ito na lang yung bigyan ni Lolo Jerry. Nung kayo tayo paalis,
Tabi, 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 tabi. Mga idol.
At ngayon naman po ay magluluto ako ng sinigang na pata ng baboy. At ako po ay nagpapakulo na ng sabaw.
Samaw.
Yan po at ang ating berdura diyan na ilalagay ay yung pong puso ng saging. Tapos po yung ating San Fernando at kabay. So yan po, hintayin lang po natin yung kumulo at saka po natin mamaya ilalagay. Gawa ng malambot na po yung ating pata. So yan na po at nakulo na.
Buhay ka rin naman itong isa, oh.
Alisin daw, alisin.
Kay diyan nata, ah.
Atin na po ilalagay yung ating puso ng saging.
Oo. Baka ba mo lang si Madre ang suot.
Kasya. Kasya, kasya.
Kasya, di, oo.
Wow, thank you po.
Ay, ayaw mo kumain.
Kaya.
Ay, nabo ka.
Ay, tayo na na yan. At gustong sumama.
Wow, yan ang tingin niyo.
Sama ko na lang tayo sa ulo.
Pag kayo nangangawala, yan pala, yan pala ang dami niyo. Ay, papareha.
Sasama ko na baga kayo.
Ngayon lang mangga sila.
Wala silang mangga.
Nasama na, oh. Tuwa siya. Makatulog.
Yan po, takin po munang tatakpan at akin munang papakuluin. At saka po natin mamaya ilalagay yung iba pang gulay.
Close open.
So yan po, ilalagay na natin yung sibuyas, sili.
Ate Ibi.
Sila tatlo?
At ilalagay ko na rin po yung San Fernando, ating pamberdura.
Ano kayang walang cellphone? Di mo muna.
Umalis, natulog na sa kwarto.
Ibabalik ako mga ito mamaya. Ikaw ay babalik.
Hindi, ito naman yung
Lalagay na rin po natin yung ating karneng baboy. Kaya po ganun ang kulay na yan. Yan po itinapa namin.
Baka sinikil din na pakitahan eh.
So yan po, at lalagyan natin ng original sinigang mix. Sinigang sa sampalok.
Namimili.
Tapon.
Sagi. Sa ako nagkusig.
Oo, siya nga hanay.
Ay, ito ah.
So yan po, at medyo malambot na yung ating puso ng saging. Ilalagay na rin po natin yung ating kabay.
Ang lalo yan. Yan ang dadalong ako akin. Yan, naglalaro na.
Ay, kaya dito sa sila, sa kanila dito.
Ano ka man tubig ha? Wala na. Kain mo na pala yan.
So yan po. At luto na po ang ating ulam. Ang sinigang na pata. Yan.
Yun ang adi sa ila.
Kain na po tayo.
So yan po, kain tayo.
Tawagan mo si Maloy, dali.
Ah!
Si tatay po hindi rin ang aming ulam.
Hanggang susubo ah.
At si tatay po ay tinataasan ng BP.
Tinataasan ng ano.
O, kain na.
Kain na.
Bata.
Si Maloy ayaw.
Hindi naman ako ng malaki eh. Mamaya.
Ay! Puso.
Ay, puso.
Maganda lang ako ngayon ako.
Puso na saan?
Wala ako dito.
Hindi pa naman nakakain si Kuan, si Justin. Justin, nakakain ka?
Eh, pag ano mo na lang tumalay ng ano.
Daan ito ba ganito ah?
Pinagtira ko din ng ulam.
Sawa ko diyan sa gulay.
Ha?
Wala.
Sawa ko diyan sa gulay.
Dami ng puso ng saging doon sa kabila.
Dio!
Ari ako makahingi ito sa laman ah.
Kaya.
Ano po ito?
Hindi, ito mga kuwan. San Fernando.
Ah, mm.
Ba't wala? Ito ah.
Mm.
Huli kain na.
Halika ito. Mainit ba anak?
Hanggang ako nag...
Wala baga sila?
Dito susuba kita.
Yun, paborito ko no, yung kuko.
Ikaw nga naman siya.
Ay, punta kami doon kay Maloy. Kay Maloy na.
Kain ni Maloy kumain.
Ay, Justin, dito ka. Pakain ng mama.
Ang Fernando.
Baka madagang sa
Oh.
ay, silaw, ulo, malaki ay.
Wala. Tingnan mo daw, daw ko rin yung...
Lalo na yun, yung kinikilaw ay.
Yo!
Mm, ang bangus po.
Yung bitsin niya nasa bawo.
Si nanay ang pinakamatibay at si nanay ang nakakalap ng pinakamalaking bako.
Ay!
Saan po nanay hanay?
Pag ako natin sa alaga, tingnan mo ba?
Oh!
Isa naman.
This now.
Ako, padalawa akong walang baak.
Gusto mo ilalagay sa akin.
Kaya pala kung siyang ko eh.
Ah, luto na.
Kakain.
Hey!
Pero kakakain si Gio, ano, hindi kakain yung kanin.
Hindi ka nang may gatas.
Kumain ng may gatas yun.
Tinatamad niya eh.
Baka nga mamaya gusto, marami naman pati sabaw.
Kakain niya, pagkakain.
Nene, tingnan mo ang ihaw natin, dali. Oh.
Aba, grabe kalamok.
Anak, tingnan mo si Nene.
Hindi ko na malagyan ng bitsin.
Baka ikay matumba.
Wala, tingnan mo si Nene. Oh.
Baka itong sugat, yung aking gamit kong mapupula rito, gawa ng ako'y makakatulog ng
Ang tingin ni Nene.
Mamaya tayo nakigagala doon sa labas.
lasing.
Igagala ka daw ni Mama doon sa palikot. Bibi ko. Gala ka daw ni
Ito ah.
Aba,
Mama.
Kumain at ikay ano ah.
malamok.
Walang gatas.
Igagala nga akong ganito.
Hindi tayo man nakapag, ano.
Walang gatas ha.
Walang gatas ikaw.
Wala.
Uy, gutom na ako.
Wala yung gatas. Kaya
Hindi tayo nakapagsakla.
Hindi tayo naglalabas.
Gutom na ako nanay.
hindi ko nga binibili ng gatas at mahagad naman.
Sumusok ka doon sa kailasa eh.
<laughs>
Ito, kakalaki.
Dali.
Sabi mo Tita Estin, pwede pambili gatas.
Sabi ko.
Sabi mo Tita Estin, pwede pambili gatas.
Sasabihin niya, ito, pagka binigay na, sabi kahit kape.
Ikaw.
Oh.
Hindi ko ako kanina
Bibili naman ako ng gulay.
Nakadalawa nga kayo, sabi ko ako. Nakadalawa ano.
Puso.
Ay, oh, Juju, ako laman, bata ako na laman.
Ano po? Ayan.
Oh.
Ako dito.
Hindi ka tato eh. Hindi ka talaga sa baboy.
Hihigop.
Ay, kumahilot na yan. May duhig na.
Dito, gusto niyo ng kuko. Dito ba?
Gusto ba?
Gusto niyo kayo may ng kuko eh.
Bibigyan ko sa ato yan ng ulam.
Dito ba?
Ha?
Mahulog.
So yan guys, tapos na po kaming maghapunan. At si ate na po ang magliligpit daw.
At bukas, ay
At ako naman po ay tapos na magluto.
umaga pa yun.
Busog po kaming lahat.
Sabi ko doon eh.